Hunters, welcome back po sa ating channel, Kalemae 09, nagbabalik po. Ang aking pong isi-share sa inyo ngayon, mga hunters, ay tungkol po sa 1983 set, Brilliant Uncirculated. Pero bago tayo magtuloy-tuloy, no, shoutout muna sa lahat ng admins at moderators sa grupong ito at kunin din sa ating sariling group sa may Kalemae Limited Coin Hunters Facebook group. Alam niyo mga bro, mga hunters, sa mga datihan at lalong-lalo na po sa mga baguhan. Kaya po namin ginagawa ang mga content na ito para ay maibahagi po yung karunungan at konting kaalaman sa pangongolekta as a numismatics at coin collector. No, sinasuggest ko lang po muna sa mga baguhan na magsimula po kayo sa BSP series coins. Piso, 5 piso, 10 piso, kasi yan pa lang pong BSP series coins ay ginagamit pa natin na madali nyo makukuha at madali nyo mapapag-aralan. Marami pong variation ang bawat years sa BSP series coins bukod doon sa mga hard to find years. At pag sanay na kayo dyan tumingin, no, pwede nyo naman pong tignan yan sa n.numista.com. No? Aralin yung mga feature, mga composition ng mga barya at yung mismong kasaysayan ng barya. Yan po ang ating advice. At pupunta na po tayo sa ating si-share sa inyo ngayon yung 1983 Brilliant Uncirculated. Tara. Okay, sa harap po nitong set na ito makikita yung Republic of the Philippines Brilliant Uncirculated Coin Collection year 1983. At ang coin set po na ito ay Royal Minted. Andiyan po ang history of the British Royal Mint. Pero hindi na po natin babasahin yan dahil masyado pong mahaba. Ito po ang pinaka-obverse ng mga barya natin, mga ka-hunters, no? Yan, meron po tayo ditong 1 cents. Ayan siya. Meron tayong 5 cents. Meron din tayong 10 cents, 25 cents, 50 cents, 2 pesos, at 1 peso. Sa reverse naman ng pack na ito, makikita yung logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas, 1949. At ito yung pinaka-reverse ng ating mga Brilliant Uncirculated set. At syempre yung 100 peso, no? Ginawa kasi itong set na ito to commemorate the Diamond Jubilee of the University of the Philippines. Year 1908 to 1983. At hindi lang yun, mga hunters, sinama dyan yung ibang mga barya, no? At bawat barya dyan ay meron pong mga kasaysayan, mga bayani sa ating bansa. Alam nyo, napakahalagang alalahanin kasi ng bawat kasaysayan, kaya't inuukit yan sa mga barya. Kaya't nagkakaroon din po ng mga value or collector's price ang ganitong klaseng mga blister set. Alright mga hunters, napakaganda pong i-collect nito. Syempre, sabi nga natin, napaka makasaysayan ng 1983 Brilliant Uncirculated set. Dalawang klase po ito. Meron din po itong proof set na mas mababa po ang mintage noon. At syempre, inaasahan na mas mahal kapag mas mababa ang mintage.